Save £50 per person.
Pa-selfie-selfie, nandyan na si teacher.
That's £200 off.
<laughs> Dahil sa kagagawan mo ate, may pa-surprise quiz. <laughs> Kahit may dumadaan, wala siyang pake.
Now, you can save £50 per
Uy, <laughs> malakas yung offense niya eh, padukot eh. <laughs> Kilig at katatawanan na naman mga kaibigan, kaya samahan niyo ako manood.
So weird.
Alright. Mapanakit na naman, tol. Sorry, tol. <laughs> Akala mo ate, makaka-score ka. <laughs> Sorry ka na lang ate, mukhang loyal si kuya eh. <laughs> Sayang, ang ganda pa naman ni ate, no? Courting a single mom. <laughs> Praktikalan na ang labanan mga tol pag single mom, no? Kasi anin ba naman ang flowers, no? Kung mas importante yung gatas, diaper, di ba? <laughs> Tsak sigurado tol, mapapa-oo mo yan. <laughs>
Sana.
Pag inikot natin yung image, yung original image nagiging lalaki, tapos yung reflection naman nagiging babae. So kahit anong view pa man yan, mapa front view, side view, I love you niya lang ang hindi mapapasayo. <laughs> Ang weird, no?
Aray ko. <laughs> Kumakain ka na nga lang, nasaktan ka pa. <laughs>
Emotional damage!
Guys, tulungan niyo po kami.
Yes, yes.
Hingi po ng rescue. Nagpapalitan na ng putok dito, guys. Ay, nagbubutas lang pala.
<laughs> Akala niya ate naggigera na.
Gago!
Huh? Tip daw. Tip. <laughs> Kunwari, yung jowa magbabayad, pera mo lang din naman yun eh. <laughs> Siya lang nakahawak lahat ng ATM mo eh. <laughs>
Sorry, sorry.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Uy! Uy!
That's £200 off for a family of four.
Malakas pala maglaro si ate. <laughs> Malakas yung offense niya eh. Padukot eh. <laughs> Foul yun, ref. Masyado ng below the belt. Eh, luluto-lutuan si, ano, baby. <laughs> <laughs> Asin na may konting itlog. <laughs> Wala eh, kakamot ka na lang talaga ng ulo. <laughs> Hindi mo pwedeng pagalitan yan. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Limang signs na masamang tao ka. First is curious ka kung ano yung lima. Pero deep inside,
<laughs> Sana hindi totoong pare yan ha. <laughs> Loko-loko.
Oh, kalma.
Wow, happy birthday! Yung tatay mong asar talaga, ano? <laughs> Kahit ako gagawin ko yun. <laughs>
Tibay mo naman.
Wow! Uy, sana all. Ooh. <laughs> Best proposal ever. <laughs> Ano kasing ginagawa mo dyan?
Bobo.
Bracelet love, gusto mo? O loving, gusto ko lahat, basta bigay mo. <laughs> Sabi mo gusto mo eh. <laughs> Yan ata yung nakakatakot na bracelet. <laughs> Bibigyan ka pa ng letter.
Sana all.
<laughs> Oh, high-tech. <laughs> Teknolohiya. <laughs> Panis. Imbis na pag ganon, ginanon. <laughs>
Baliw.
Ito comment. Okay.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Iniwan.
We've got millions of free Child Place holidays available with 22 kilograms of baggage included.
<laughs> Pinaglaruan sa escalator, no?
Book now with Jet.
Ang sarap lang bang pagtripan yung ganyang kagandang babae, ano?
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Sabi kasi gusto nila ng isang lalaking may kusa, kaya ayan, siya na yung nangapngap sa sarili niyang bag. <laughs>
Tarantado pala to eh.
Comedian.
Pag ganyan ate, pag mga ganyan, palaban ako, huwag mo akong simulan ate. <laughs>
Boy, binabangungot ka, gago.
Yung trend.
<laughs> Tol, parang hindi na AI yun ah. <laughs> Trending na trending ngayon yung Kiss AI ah, pero tol, sigurado ako hindi AI yun.
Mr. Rep yan.
Like you can just choose how they would look. You know? She look like Marceline when she pop a bean.
<laughs> Parang may nag-viral na ganito, ha? Sa Mang Inasal, yung nagde-dance roll na gano'n. <laughs>
When she pop a bean and she rock with me, I pull up.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Yeah.
And right now, you can save
Pa-selfie-selfie, nandyan na si teacher.
£200 off for a family of four. We've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included.
Walang kamalay-malay.
Book now with Jet2 Holidays.
Ayun na. <laughs> Nakita na.
Package holidays you can trust.
<laughs> Biglang magpapaquiz ngayon yan, ano? <laughs> Dahil sa kagagawan mo ate, may pa-surprise quiz.
Gago!
O, dahan-dahan, mag-ingat ka. Masarap ka pa man din, sayang ka.
<laughs> Grabing tour guide do. Manyaki sa ate tour guide na to.
Paano masabi?
<laughs> Ayan na nga. Ate, hawak mo na nga kasi yung banana cue. Dapat tinusok mo na. <laughs> Yan, dyan tayo masaya. Di ba mga tropa? Yung may nag-aaway. <laughs> Nakaka-relax lang ba pag may nakikita tayong ganyan, no? Smile if I can have a boyfriend. Hmm? <laughs> May approval na sa tatay. <laughs> Kaso nga lang humanda siya pag nakita niya. <laughs>
Magaling kang, ay!
La? <laughs> La, mukhang college na si ate. Mukhang hindi pa marunong kumain ng nakakamay, ano? <laughs> Well, hindi natin pwedeng i-judge ang isang tao, no? Siguro nasanay lang talaga si ating, ano, nakakutsara tinidor, no? <laughs> Nagkatitigan yung kumakain ng damo. <laughs>
Gagi, nakakatakot. Magmahal ulit. Aray mo.
Nakakatakot nga, tol. <laughs> Sobrang nakakatakot talaga yan. Di mo alam kung totoo na o naglalaro lang yung mahanap mo. Manila Zoo or Ocean Park. Ocean Park.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Wow.
And right now, you can save £50 per person.
Ocean Park low budget. <laughs> Pwede ka pa bumili per kilo. <laughs> Natutulog doon. <laughs> Kahimbing lang, no? <laughs> Baka isang marketing strategy nila yan, di ba? Kasi ang binibenta nila eh, higaan. Talagang mahimbing ang tulog, di ba? Ang ganda ng trabaho ni Kuya, matutulog lang. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
To have someone waiting to pick you up after work. Sana all, no? May sinusundo. Yan ang wala tayo. May motor lang pero wala tayong sinusundo.
Aray ko!
Sumakay ako sa jeepney, ikaw ang nakatabi. Uy, uy, sana all! Wala, parang mahiwa.
Himbing ng tulog ni ate, oh. <laughs> Nagka-GF agad si tropa. Sana all. <laughs> Pagising ni ate, ikaw pa masama niyan.
Alam mo ah.
Be, tignan mo nga kung may tagos.
<laughs>
Be, parang wala na.
Grabe.
Parang wala naman.
OA naman. <laughs> Kahit may dumadaan, wala siyang pake.
10,000!
<laughs> Nakatimba.
And right now, you can save £50
<laughs> O ayan o.
Ang galing! Ang galing!
for a family.
Kuya, only rice pa. <laughs> Para hindi halata, ano, sa timba nilagay. <laughs>
Galing mo. Sapasapak nga.
Ayun eh. May nag-message lang eh, gigilid na agad eh. Pero ang nag-message talaga yung 8080.
Paano masabi?
<laughs> Ang kulit. <laughs> Yung pala yung purpose ng ano, hoodie. Pwede mo rin naman gawin yan paharap, di ba? Pag mag-isa mo lang.
Hey, that's pretty good.
Nakasubsob ka na dyan.
<laughs> Mukhang tamado na si kuya. <laughs> Buti na lang hindi sa mismong pares ka nakasubsob. <laughs>
Hindi, wow.
Ilan yan? Pwede papalit? Ang lakas ng kiliti eh.
Porket pagpag malakas na kiliti. <laughs> Ang galing na, ang galing na, ang galing na.
Nice.
Oh! Nadapa man kahapon, bukas ay babangon.
Biglang nagkaroon ng motivational song. Ano? <laughs> Huwag mo na kasing alis, baka naman kasi kulang yung binigay mong barya. <laughs>
Okay, mekats mo na yan, insan.
Jo! Jo, ano ba yun? Kung galit ka, sabihin mo sa akin.
Sana all mga tol, no? <laughs>
Naman ako tanga dito eh. Kung galit ka
Grabe. Buti pa yung pusa may sinusuyo. <laughs>
Anything else?
May poging barista na kayo?
Po?
May poging barista na kayo?
Barista drink po?
I mean, may poging barista na kayo?
Poging barista?
Oo.
Meron na po, pero tatawagin ko pa.
Meron.
Ayun.
Ah, tawag. Sige, doon na lang pag-pick up na lang na.
Poging barista, ito na po.
Oo, sige.
Coming ma'am, wait lang, coming. Wait lang po, wait lang.
Pangalawang balik ko na dito eh.
Okay po, coming na, wait lang ma'am.
Baka totohanin ni kuya yan, ha?
Ito na ma'am, pinatatakbo ko na ma'am. Ma'am, ito na, ready ka na ma'am, ready ka na, ready.
Ah! <laughs>
Ako'y natutulala, araw-araw nakikita.
Grabe, te.
Gusto lang kita makasama hanggang sa pagpapanang araw pag tayo na.
Grabing request yan, no? Poging barista. <laughs> Sana may part 2 yan, ano? Starbucks serye. <laughs>
Gusto lang kita makasama hanggang sa pagpapanang araw pag tayo na lang dalawa. Gusto lang naman aminin sa'yo ang nararamdaman ng aking puso.
At yan, natapos rin ang mapanakit at nakakatawa <laughs> nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat. At sa mga bago dyan, subscribe na for more kilig moments.
Mamamatay at akong single.
Maraming maraming salamat po. God bless.
Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?